Medyo tinanghali ako mga kaubayan ng gising, kaya itong aking mga alaga ay nagugutom na. Ang dudungis. <coughs> Ang lalaki oh, nakakatuwa. Mahigit 2 kilo po. At yun naman po yung pato ko. <coughs> Nag-antay na po sila ng pagkain. Nakakatuwa po yung mga sisiw ko mga kaubayan. Ito naman po. Oh, gutom na sila. Ito naman si Gansoy ko. Pero tulad ng dati po, ang una kong pinapakain dito ay itong mga ito kasi maapakan ko po ito. Kung hindi ko unahin pakainin to, maapakan ko po yan. Na, oh, ayaw nilang umalis sa daanan ko. Kaya sila muna ang una kong pakainin. Kailangan po ito ang unang pakainin kasi maapakan ko po yan. Yan. Pag hindi ko sila unang pakainin po, maapakan ko yan. Yan. O, nalagyan ko na po sila. Isusunod ko naman po yung mga sisiw ko doon sa... Isusunod ko naman po itong mga sisiw na ito. Yan. Itong kasunod. At gutom na gutom na po sila. Nakuan. Oh. Gutom na gutom na itong mga ito mga kaubayan. Nagwawala na. Uy. Yan. Ang tatakaw. Walang kabusugan. Ayan po. Pag nalagyan kong ganyan, mananahimik na yan. Tuka na lang po sila ng tuka. Yan. At ang kasunod naman, ito naman pong kuwan ko. Itong pato, mga sisiw. Sila naman pong papakainin ko. Bali, hagisan ko po ng pagkain nila na ganito ito. Malakas na din po silang kakain eh. Oh. Yan. Yan, ganyan lamang po yan.
Yan. Okay na po yan, mga kaubayan. Kontento na po sila dyan. Pagkatapos, si Gansoy ko naman. Yun naman ang pinggan ng gansoy ko. Yan naman pong pinggan niya, mga kaubayan. Wala na po silang pagkain. Yan. <clears throat> So, ganyan lamang po, mga kaubayan. Kakain na si Gansoy ko dyan. Yan. Sa makalawa po ang exercise namin ni Gansoy. So, bali tapos na ako magpakain yan, mga kaubayan. Kaya hanggang sa susunod ulit po, marami pong salamat.